Magandang araw po mga kablog ng Pasig. Ngayon ay live po tayo dito sa Barangay Pinagbuhatan, Ilugin, para nga po sa house-to-house visit campaign ng Team Giting ng Pasig. At ngayon nga po mga kablog ng Pasig, kasama po natin si Vice Mayor Dodot Jaworski na nag-house to house visit dito nga po sa Barangay Pinagbuhatan, Ilugin. Morning, bye. Ngayon nga po mga kablog ng Pasig, pinasok nga po ni Vice Mayor Dodot Jaworski ang iskinitang ito.
Dodo, Buboy, Angelo, Ryan, Warren, Maro, Boye. Ang Giting ng Pasig.
Ayan, acknowledge po din natin. Nag-ikot po ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski.
Tayo ang Giting ng Pasig.
Kaya-kaya? Oo, ha? Mainit ha, huwag kayo magpaaraw.
Ang Giting ng
Ayan, good morning po. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Barangay Pinagbuhatan, Phase 1 and Phase 2. Ini-invite po namin kayo na makilahok sa Martin Caucus kasama ang buong Team Giting ng Pasig. Siyempre sa pangunguna ng ating Mayor, Mayor Vico Sotto. At makakasama rin po natin mamaya din ang ating Vice Mayor, Dodot Jaworski, at syempre ang nag-iisang astig ng Pasig, Congressman Roman Romulo. At syempre makakasama rin po natin mamaya din
Ayan, mga kaibigan, puntahan natin. Po mga kablog ng Pasig, andito na rin po si Mayor Vico Sotto para po sa house to house visit campaign. Dito nga po sa Ibuguin, Barangay Pinagbuhatan.
Thank you.
Yung sa buong at palagyan na ni Mayor
Cute ni baby, oh.
sa unahan ng red na ang ganda na pagkain. Palagyan na ako nasa LB ako ngayon. Palagyan na ako ng Vico Sotto at Vice Mayor Dodot Jaworski.
Thank you, pare.
Thank you po. Doon lang kami sa dulo ha, sa may court lang kami.
Kaya magandang umaga po ulit mga kablog ng Pasig. Ngayon, kasama po natin dito si Mayor Vico Sotto na nag-house to house visit campaign dito nga po sa ilugin ng barangay Nagbuhata. Ito nga po ang house to house campaign visit ng Team Giting ng Pasig. Nandito nga po mga kablog ng Pasig, si Mayor Vico Sotto, kasama nga rin po kanina si Vice Mayor Dodot Jaworski.
Morning, morning. Ate! Morning! Sa alaga mo. Morning!
Thank you.
Hindi po, okay lang po. Ayan, okay lang po. One, two, three. Ayan, okay po, salamat.
Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Barangay Pinagbuhatan, Hilugin Phase 1 and 2, ini-invite po namin kayo makilahok para sa gagawin po natin caucus. Kasama po ang buong Team Giting ng Pasig, syempre mga kasama po natin. Mamaya lang din po ang ating Mayor, Mayor Vico Sotto. At makasama rin po natin mamaya ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski at syempre ang isang astig ng Pasig, Congressman Roman Romulo. At syempre makakasama rin po natin nag-iikot ang ating mga konsihal. Sa pangunguna ng ating konsihal, Konsihal Buboy Agustin, Konsihala Angelo De Leon, Konsihal Ryan Enriquez, Konsihal Warren Inocencio, Konsihal Mario Martinez, at Konsihal Boy Raimundo. Kaya naman Barangay Pinagbuhatan, Hilugin Phase 1 and 2, invite po natin ang ating mga nanay, tatay, tito, tita, mga pamangkin, pinsan, mga kapatid, mga kamag-anak, mga kilala at kaibigan na makinig sa ating caucus kasama ang buong team Giting ng Pasig.
Kaya nga, sinasabi ko.
Ayun, daddy. Idol yan eh. Pogi, no? Mayor, ka-birthday mo to, hindi mo na sinalubong. Mayor!
Siyempre, nandito na po ang ating Mayor, Mayor Vico Sotto!
Ayan, nag-iikot lamang po sa mga iskinita ang ating Mayor Vico Sotto. Kasama po ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. At siyempre po sa ilang saglit lang, andyan na po ang ating Congressman Roman Romulo at ang bumubuo ng Giting ng Pasig. Kaya halina po kayo at malapit na po matapos ikabit ang ating mga tent, maaari na po tayong umupo dito.
Kaya naman barangay Pinagbuhatan, Ilugin, mga nanay, tatay, ate, tita dyan, yung mga kilala po natin, mga kaibigan, invite po natin sila na makilahok sa ating caucus kasama ang buong Team Giting para po malaman natin ang kanilang mga plataforma.
Ang Giting ng Pasig.
Muli po, isang magandang magandang umaga po sa atin, Ilugin 1 and 2. Kayo po ay inaanyayahan namin sa ating caucus ngayong umagang ito. Makakasama po natin ang buong Giting ng Pasig sa pangunguna po ng ating Mayor Vico Sotto.
At syempre makakasama rin po natin mamaya lang din.